Salamat pong marami sa iyo, Panginoon Diyos, na binigyan mo kami ng hapunan ngayong gabi. Kaibigan, kaya pinasasalamatan ko ang Diyos kasi naniniwala ako Diyos ang nagbibigay ng pagkain. At nakasulat siya sa libro ng Mateo six nine. Ama namin nasa langit ka, in verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Ang nagturo niyan ay walang iba kundi ang anak ng Diyos, si Jesus. Amen. God is good all the time. O, sige na, kain na.
Tita yan, kami ng buhay namin magkapatid.
Kabalen, mga tala po.
It's okay to not be okay. Ang Huling Kwento. Weeknights, eight forty-five p m.
For the next four weeks. Kaya di ako makahinga. Punong-puno talaga yung arena. Nakakatuwa. I can't move all of a sudden. We'll start the meet and greet without Joanna. They saved me when I was down here. Story time, what happened sa concert.
Okay sila, oh, B B. Yung lakas ng charm nito sa ano, sa mga fans, mga kabataan. Pag maganda boses nila, magagaling sila. Dinidevelop ng A B S.
Nilinaw ngayon ni Vice President Sara Duterte kung bakit binabatikos niya ang ginawang welfare check sa kanyang ama ng Embahada ng Pilipinas sa the Netherlands.
Ah,
Hindi rin umano minsan lang nawala ng malay si dating Pangulong Rodrigo Duterte at hindi ipinaalam sa kanila ng I C C Detention Facility.
Ba't yung lalaban, linangad nila?
Nagpapatrol, R G Cruz.
May nakikitang mali siya si Vice President Sara Duterte sa welfare check ng Embahada ng Pilipinas sa the Netherlands sa kanyang ama.
tayo. Siya. Basa gawain mo, tuloy
Number one, they never did a welfare check. Number two, they did not coordinate with the defense team. They did not inform the defense team or the uh, family members who are at that time in The Hague.
mga pinagsasabi mo. Diba, Manong? Si Manong Matmat.
And um,
Ah, ayun ah.
yun, uh, makikita mo sa report, nag-a-assess sila eh sa kalusugan.
Ayun si ano, Patpat. Alam mo ba yan?
Hindi niya rin nagustuhan ang ulat na natanggap ng Office of the President ukol sa welfare check.
Noong nag-file ang abogado na
Ay? Kikis lang, Lolay.
uh, indefinite adjournment noong proceedings, suddenly meron ng welfare check na ginawa yung officials ng embassy.
Galit na. Madali, kiss Lolay. Kiss Lolay. I love you, I love you, I love Lolay. Ha?
At uh, kung makikita mo doon sa report, ay ini-interview nila si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oo. Ano kita? Kiss Lolay.
And somehow, nagbibigay sila ng, although nagsabi naman sila doon that we leave it to the medical experts, Sa assessment ng overall health niya.
<laughs> Ayun isa, oh. Halika rito, Patpat. Si Matmat tsaka si Patpat.
Pero meron silang mga insinuations doon na para ba silang nag-a-assess ng kanyang kalusugan.
Tingin ni V P Duterte, hindi kaya ng I C C na pangalagaan ang kapakanan ng ama at maibigay ang kanyang kailangan para sa kanyang kalusugan. Noong Sabado, inihayag ng bise na minsang natagpuang walang malay sa sahig ang dating Pangulo.
Ah, kapalibot. Question mo pa.
It's very alarming, I believe, and the way I see it, he needs twenty-four hour uh, caregiver, bedside care.
Talagang gusto niya kasi para makakuha yung pera eh, no?
So, uh, yun din yung sinasabi ko sa kanila.
Hindi, huwag ka nang umalis doon. Mag-resign ka, bantayan mo yung tatay mo.
Ipinaliwanag ng bise na may dati ng insidenteng nawala ng malay ang ama, pero hindi nila ito nabalitaan sa I C C.
Dapat nga yan, matigil.
Nakuha namin yon sa hospital personnel, hindi sa detention unit, hindi sa I C C. Tinanong ko siya, uh, alam ko tinanong din siya ng lawyer, uh, hindi ko lang alam kung anong mga incidents, but tinanong ko siya kung totoo ba, and then sabi niya, hindi naman yan yung una. Madaming beses na ako na, na ano,
Grabe, exaggerated.
na,
O ano?
oh, may ganyan. Natumba was his term.
Palibasa, sinungaling.
Sakali namang pagbigyan ng I C C ang hiling nilang interim release para sa dating Pangulo, mas gusto ni V P Duterte na maiuwi sa kanila ang ama.
Davao City, Philippines, kahit uh, house arrest yan doon, kahit na gusto ng I C C na uh, ilibing sa ilalim ng bunker yan, na yung house arrest niya, walang problema sa amin, gagawin namin yan. We can uh, encourage him to cooperate sa mangyayari na trial kung meron man.
Nanindigan ng Department of Foreign Affairs na naaayon sa Rome Statute at international standards ang ginawang welfare check kay Duterte sa paraang propesyonal at marespeto.
Kung meron man, para akala mo na dahil na.
Tumanggi namang magbigay ng komento si I C C spokesperson Fadi El Abdallah sa kondisyon medikal ni Duterte, pero nilinaw niyang ginagawa ng I C C ang mga nararapat na hakbang para matiyak ang pisikal at psychological well-being ng lahat ng detainees. Sa inilabas namang dokumento ng I C C sa website nito, naghain ng komento ang pamahalaan ng the Netherlands ukol sa hiling na interim release sa dating Pangulo. Pero ayaw na munang sabihin ng bise kung aling bansa ang handang tanggapin ng ama sakaling pagbigyan ito. R G Cruz, A B S C B N News.
Ipinaaresto na ng korte si dating Police Colonel at P C S O General Manager Royina Garma at apat na iba pa kaugnay ng pagpatay kay dating P C S O Board Secretary Wesley Barayuga noong twenty twenty.
Nasaan na ba siya? Dito na.
Naglabas ng arrest warrant ang Mandaluyong Regional Trial Court Branch two seventy-nine laban kina Garma, dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo at mga pulis na sina Jeremy Kausapin, Santi Mendoza at Nelson Mariano noong September thirteen.
Nandun na siya. Kinukuha siya ng statement para kay Duterte. Problema, merong warrant na pa siya. Kailangan iuwi na nila.
Iniutos naman ni Acting P N P Chief Jose Melencio Nartatez Junior ang paghahanap sa mga akusado at pagsisilbi sa kanila ng warrant. Binaril at napatay si Barayuga ng nakamotorsiklong gunman habang nagmamaneho ng sasakyan sa Mandaluyong City noong July thirty, twenty twenty. Matatandang pumunta naman ng Malaysia si Garma noong September seven, isang araw matapos umuwi ng Pilipinas mula U S dahil sa kanseladong visa.
Sa ibang balita naman, tulad ng mababang kapulungan, naging mabilis din ang pag-aproba ng Senate Committee on Finance sa panukalang twenty twenty-six Office of the Vice President budget.
Ganda, ang bagong pata na to eh, no? twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, pabababa, ano? Ano, sa ano, tatakbo yung party na yun.
Ipinaliwanag ni Vice President Sara Duterte kung bakit hindi na nila tinangkapang magsumite ng mas malaking budget na nasa mahigit nine hundred million pesos.
Pero, dapat Pinklawan, Dilawan, tsaka Blemblong, magsanib puwersa.
Ayon sa pangalawang Pangulo, kumbinsido naman silang hindi umano ibibigay ang mas malaking pondo.
No, Manuel, ano? Para hindi makalusot yun.
Nagpasalamat si Duterte sa mabilis na pag-aproba ng Komite ng Senado sa kanilang budget.
Ganun ba? Sino ilalaban dyan? Sino kaya ang tatakbo sa party list?
Mas madaming matutulungan pag mas malaki yung budget, pero we decided, I decided, uh, not to submit a bigger budget because um, alam naman namin na hindi ibibigay yun eh.
Marami ka mananakaw.
So parang maglolokohan lang tayo kung magsasubmit kami ng uh, mas malaking budget tapos babalik lang din tayo sa kung ano yung nasa N E P ngayon, which is about uh, nine hundred million.
Naku po.
So hindi na kami nag-submit.
Binatikos ang kumpanyang Prime Water sa pagdinig ng Senado dahilan sa palpak nitong serbisyo.
Tony nga.
Ilang lokal na pamahalaan din na nagsabi at na, na layon ng ipatigil ang kanilang mga kasunduan sa Prime Water.
Lehistro. Makapunta sila sila na bebenta nila yung bahay ulit.
Nagpapatrol, Victoria Tulad.
Pero merong magbebenta.
Metro Pacific Water.
Meron na nga daw tumitingin.
Kaliwa't kanang batikos ang ibinato laban sa water utility company na Prime Water sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services ngayong Lunes.
<clears throat>
Ayon mismo sa ilang lokal na pamahalaan, problematiko ang serbisyo ng kumpanya na pag-aari ng pamilya Villar.
Uh,
Marami ang tuyo ang gripo buong araw.
ang dumi daw, napakadumi.
Kung may tubig man, alas dos o alas tres ng madaling araw na.
Bumili na nga sila ng parang ano, filter, na filter.
Minsan maputik, minsan may amoy. May mga paaralan pinaikli ang klase.
Dalawang cycle na filter.
May mga negosyo, kainan, laundry shop na mga nalulugi.
Wala, ganun pa rin.
Dahil sa persistent unresolved problems sa services ng Prime Water, handa na po ang inyong lingkod na isuspend ng business license at permit ng Prime Water habang hindi nila nabibigyan ng lunas ang complaints.
Ayun, siguro sa sobrang
Pinuna rin ng mga senador ang serbisyo ng Prime Water.
Sa ilang parte ng Cavite, holy water na ang tawag ng mga tao sa tubig sa gripo.
dahil napakamahal.
Hindi dahil banal ang tubig, kundi milagro na lang kapag may lumabas na tubig.
Hindi lang.
Si Committee Chair Senador Raffy Tulfo binatikos ang mga Joint Venture Agreement o J V A ng Prime Water sa local water districts na hindi umano dumaan sa pagsusuri ng Department of Economy, Planning and Development o DEPDev.
Hindi ba babating si Tulfo yan?
Walang na-review dahil ayon sa twenty thirteen
Ha?
Yan si Tulfo, magaling lang sa mga ano, pero yan, hindi niya maano yan, takot yan.
NEDA J V A guidelines, tanging ang mga J V A na may government contribution na one hundred fifty million pataas lang ang nire-review.
Ang tagal na ng problema niyan, wala naman, wala siya na kumikibo.
Lahat ay dinideklara mababa, one hundred fifty million ang government contributions.
Pero pa nga yung mga ano, bati ko dito ka, bati.
Depensa ng Local Water Utilities Administration, hindi sakop ng kanilang mandato ang pagsusuri ng mga J V A.
Eh, yung pala ang nabili niya.
Hindi nga kami motu proprio pwedeng mag-imbestiga.
Ano, Camellia, yung nalipatan nila Dolly.
We did not have jurisdiction or power to settle actual controversies.
Eh, pag-aari ng Villar yun. Siyempre, yun ang supply.
<laughs> Kung ganun, rate setting
Kaya nga,
Ba't lumipat ng bahay si Dolly?
lang po kami.
oo, nabenta na nila yung sa, ano kasi nga,
Nagtataka rin si Tulfo kung bakit sumama pa sa J V A ng Prime Water ang mga water district
Novaliches.
oo, may, may pagmalakas ang ano, may baha.
gayong maayos ang kanilang kita at sistema noon, gaya na lang ng San Jose del Monte City sa
Saan na sila ngayon?
Dito na sa may
Bulacan.
It's not the local chief executive's
papuntang Fairview.
Kala ko dito sa Tondo,
decision.
North Fairview.
It was the board of directors' decision to enter into an agreement with Prime Water.
sa Tondo meron na. Sige po, tapos na po yung kainan.
Sabi pa ni Tulfo, hindi na ibigay ng Prime Water ang ipinangako nito sa mga kontrata na capital expenditure o CAPEX para sana ayusin ang serbisyo sa tubig.
Like, share, share and share. God bless us all po. Bye-bye.
Sa Metro Surigao Water District halimbawa,